Hello guys, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Ako po ay may babatiin na kaarawan niya po ngayon sa kaibigan namin sa YT Friends, kundi walang iba, si KKC 15 TV, Kerwin. Happy happy birthday po sa iyo and enjoy your day. Ingat ka po lagi dyan. At salamat sa support mo sa aking channel at patuloy mo lang yung kabaitan mo at napaka friendship, ganon. Kahit na bago lang kita na kilala, ano ka kasi yung palakaibigan. Kaya ang masasabi ko sa'yo, ingat lagi and enjoy your day. Happy happy birthday ulit. God bless po. Ito po si Jing 28 Turtle Channel na bumabati sa'yo ng happy happy birthday. Enjoy your day. God bless.
Hello, hello everyone! Mega mega love shout out! Ayan, nandito po sa inyong harapan ang nag-iisang Popsicles. And for today's video guys ay wala po tayo sa aking channel at nandito po tayo sa channel ng ating nag-iisang solid na kaibigan dito sa YT World, which is KKC 15 TV. Ayan, so bakit po tayo nandito? Dahil nais ko po siyang batiin ng happy, happy, blessed birthday. Ayan, so hello, KKC 15 TV. Bye, KKC 15 TV. And bye, everyone. God bless.
Sa Lodi kong gwapo, happy birthday, mabuhay ka hanggang gusto mo, enjoy your day.
Hello! Good morning sa Hong Kong. Ayan, babati ako sa isa naming kaibigan sa YouTube channel. Walang iba kundi si KKC 15 TV. Nasa Taiwan siya. Happy, happy birthday, KKC 15! Maligayang maligayang kaarawan sa iyo. At dasal ko na lagi kang maging malakas at maayos ang iyong pamilya. Ayan, dito na lang at God bless you. Maraming salamat sa mga tulong mo din sa amin sa YT World, sa aking channel, 357 Olive Kitchen, na bumabati sa iyo ng maligayang kaarawan. Happy, happy birthday! Moa, moa!
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday.
本张单曲专辑祝歌者林明生日快乐，2020年一路长虹。
Hello to all! Una, Happy New Year po sa inyong lahat dyan, mga friends. Ito po si Dex USA. Nandito pa rin sa YT na kasama ninyo. Nandito po para batiin natin na maligayang kaarawan ng ating kaibigan na si KKC. Maraming salamat na isa ako na sa napili mo na mag-greet sa iyo. At ito ang pinaabot ko. Sana ay marami pang birthday na darating sa iyo, kaibigan. At sana ay darating ang araw ay magkita-kita tayo sa Pinas. Sige po sa inyong lahat dyan po, mga kaibigan sa YT. Ingat po kayo at happy birthday uli sa iyo, kaibigan KKC. Adios. Bye-bye.
Hello po! Gusto ko lang batiin ng isang maligayang kaarawan ang kaibigan ko dito sa YT, walang iba kundi si Paring Pogi, Sir KKC 15 TV. Sana po ay bigyan pa ka ni Lord ng maraming blessings at mahabang buhay para magsasama-sama tayo at magkita kita sa personal soon. Wishing you all the best in life. Ingat palagi. God bless. Take care always. Bye-bye.
Take 5. <laughs> Ang dami ko ng take. Happy, happy birthday, Tropa KKC. Sana more birthdays to come. Laging healthy. Huwag magkakasakit, syempre. And sana maging masaya ka sa birthday mo. And happy anniversary sa Kalegit. Hindi ko sure kung anniversary, <laughs> pero feeling ko ay anniversary talaga yon. Happy, happy birthday, Tropa KKC. Salamat kasi nakilala ko ang mga Kalegit. Thank you kasi hindi mo ako tinatanggal sa Kalegit kahit hindi ako always nakakasupport. Alam ko ako ang pinakabago sa Kalegit kasi simula nung maging Kalegit ako, alam ko wala pa namang kayong ipinapasok na bagong member, kaya ako ang pinakatahimik, pinakamabait. Charot! <laughs> Huwag na kayo kumontra. Hindi, yun. Yun lang. And happy, happy birthday, happy, happy birthday, tropa. Pasensya na, na-late ang greetings ko sa'yo kasi alam mo naman ako medyo busy. Ayan, hindi. Ayun lang, tropa. Happy, happy birthday ulit. And sana laging maraming blessing na dumating sa'yo, lalo na ngayong taong 2024. And syempre, laging masaya ang buong pamilya. And ano ba? Yun lang, wala na akong masabi. Alam mo naman na yun. Alam mo naman ako ano yung mga wish namin sa'yo. Yun. Ang lagi namin wish is ano, Mag-ingat ka lang lagi dyan. Yun lang. Sana huwag ka magbabago. Hindi pa man tayo nagkikita in person. Pero alam ko na isa kang mabuting tao. Kaya ayun, happy, happy birthday ulit, Tropa KKC. We love you. Mahal ka ng mga kaligid. Tandaan mo yan. Pero yung ating back-to-back, hanggang ngayon, 2020, 2024 na, wala pa din. We love you, Tropa KKC. Love you all. Thank you, thank you.
Hey guys, this is Burudong, and of course, first and foremost, would like to say we miss you all, including the rest of our friends here in YouTube. Just wanted to take this opportunity to thank everyone who ever watching right now and be part of this wonderful celebration to our brother here, KKC 15 TV, and wishing you a happy, happy birthday. And of course, good health, more blessings to come, and many, many more years to celebrate. So once again, on behalf of my family and the Burudong's Vlog, wish you a happy, happy, happy birthday. Enjoy and God bless you, and I love you, my brother. Take care.
Hi! Bago ang lahat, babatiin ko sana ang aking bunso na si KKC 15 TV. Happy birthday, bunso. 15 ba or 14 or alin sa dalawang yon. Basta, yun na yon. Happy birthday. Kaya wag mo na pahirapan si ate ha. Medyo minamalat kasi si ate ngayon eh. Kaya pagpasensya mo na. Basta, ito lang masasabi ko sa'yo. Kung nasaan ka man ngayon, ingat ka at doble ingat. Yun lang po. Kumain ka ng marami. At para naman gumanda naman ang boses mo,
And all they do is play for me. They come from miles around to hear them play a melody.
ano, minom ka ng luya. Alam mo yan, yan ang tinuturo ni ate sa'yo. Minom ka ng luya. Para naman gumanda ng yung, alam mo na yun. Sige na, bye-bye na. Basta, happy, happy, happy birthday, bunso. Love you. Bye!
So, ayun na nga, Pogi. Kagigising ko. So, happy, happy birthday sa'yo. And I wish you more birthdays to come. And stay healthy and wealthy. Mas pogi ka ngayon sa paningin ko kaysa kay Kalbo. So, dahil yan ay birthday mo. Ayun. Happy, happy birthday ulit! Ingat!
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga greetings nyo, sa mga support, mga binigay nyo pong blessings sa akin nung birthday ko. So, pagpasensyahan nyo na po, sobrang late po ang aking upload na to, ang aking premiere para sa aking birthday. Ayan, so alam nyo na po kung ano yung dahilan dahil sa nasira po ang aking phone. So ngayon, nagawa na po, napauyang na, na-repair na po siya. Masaya na po ako kasi naibalik na lahat ng account ko dito. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, sa mga Team Kalegit. Ayan, from my heart. Ayan. Maraming maraming salamat sa ating mga supporters. Ay, syempre, hindi mawawala ang aking utol. Syempre, siya yung pinakagwapo. Mga pangalawang gwapo sa akin. Ayan. <laughs> Ayan, tol. Maraming maraming salamat, tol. Alam mo na yan. Ayan. So, ayan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa mga greetings niyo. Ayan, appreciate ko po lahat yan. Ayan. Maraming maraming salamat. KKC 15 TV. Ayan. Patuloy lang po ang inyong pag-support sa akin. Maraming maraming salamat. God bless.